Hello, pag-usapan natin yung pagtatapat ng Jupiter at Venus na magaganap ngayong August 12. Alam mo ba na dalawang planet na napaka-lucky ito at dapat wag mong palagpasin ang pagtatapat na magaganap sa kanilang dalawa? Ang iba pa nga sa inyo ay pwedeng ma-experience na yan ngayon pa lang dahil a week before, a week after is pwedeng ma-experience mo na yung benefit nitong dalawang planet na ito pag nagtapat sila. Pag-usapan natin yung planet of Jupiter. Ang planet of Jupiter kasi is the planet of luck, expansion, and growth. Ang Venus naman ay ang planeta na may kinalaman sa love and beauty. Bukod pa dito, the Venus is the planet that attracts. So once na magkaroon ng pagtatapat sa kanila, maaaring magkaroon ng attraction pagdating sa mga material wealth or kusang dadating yan sa buhay mo. Nasa sign sila ng Cancer kung saan mangyayari itong pagtatapat na ito, which is pwedeng ang luck na yan or ang growth na yan ay may kinalaman sa iyong emotions, love, may kinalaman sa home and family. Of course, pwede rin namang material wealth. Pwedeng may mga gawin ka sa sarili mo, mga bagay na i-apply sa sarili mo para ikaw ay mas lalong mag-grow, mag-glow, at of course, maging mas maganda. Yung iba pwedeng maka-experience or maka-feel na parang gusto nilang mas lalong gumanda, so gagawa sila ng mga bagay na makakatulong para gawin iyon sa sarili nila. Kung hindi man ikaw mismo ang gagawa nito, pwedeng may mga taong tutulong sa'yo para magawa mo ito sa sarili mo. Para naman sa iba, pwedeng ang maging effect nito ay sa usaping pamilya. Yung iba pwedeng magkaroon ng mga okasyon wherein magkakaroon ng get together or pagsasama muli ng family, pagkakaroon ng growth sa family, ayan. And of course, pwedeng mabalik yung mga minsan ng nawala sa pamilya ninyo, which is yung kaunting salo-salo, pagpapakita ng concern or pagmamahal ninyo sa isa't isa. Hindi rin ako magtataka kung pagdating sa relasyon, ang iba sa inyo ngayon napili na magkaroon ng date together, then eventually pwedeng, eto na talaga yung taong para sa akin, gusto kong mag-grow dito sa person na to, tapos gusto kong bumuo ng pamilya dito sa taong to. So pwedeng ma-experience yan ng mga magkakarelasyon sa inyo. Para naman sa mga single, of course, high chance of finding love around this time. Take note, every 398 days bago mangyari yung pagtatapat ng Jupiter at Venus, ha. Hindi lang emotions at home, family ang mag-grow. Nabanggit ko kanina yung material wealth. Kaya gustuhin mo man or hindi, magiging lucky ka talaga this time. Hindi man ikaw ay yung person na emotionally attached ka talaga sa kanya. So good luck everyone. Don't forget to like, follow, and subscribe.